Inilabas na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang panuntunan para sa magiging sweldo ng mga empleyado na magtatrabaho sa mga araw ng holiday sa susunod na buwan. Para sa April one na ginugunita ang Eid al-Fitr, April nine na araw ng Kagitingan, Maundy Thursday sa April seventeen at sa April eighteen na Good Friday. Matatanggap pa rin ng empleyadong hindi magtatrabaho sa mga araw na yon o kahit na siya ay naka-leave o absence with pay ang isang daang porsyento ng kanyang arawang sahod dahil itinalaga ito bilang regular holiday. Para naman sa mga empleyado magtatrabaho sa mga nabanggit na araw, doble ng kanyang sweldo sa araw na iyon ang kanyang matatanggap sa unang walong oras ng kanyang pagtatrabaho. Kung lalagpas naman sa walong oras, karagdagang thirty percent ng kanyang arawang sahod ang madaragdag kada oras. Para naman sa empleyado magtatrabaho sa kanyang rest day kasabay ng regular holiday, makatatanggap siya ng karagdagang thirty percent ng dinobleng sweldo kada araw. Sa Black Saturday naman, nagugunitain sa April nineteen, ipatutupad ang no work, no pay. Samantala, kung papasok naman sa trabaho ang mga empleyado sa special non-working holiday, makatatanggap siya ng karagdagang thirty percent ng kanyang sahod sa unang walong oras niyang pagtatrabaho, habang kung sosobra naman sa walong oras ang kanyang pagtatrabaho, babayaran siya ng employer ng karagdagang thirty percent ng kanyang hourly rate.